Ay, naabot na ka, pre.
Ay, sumala ko sa imong tan-aw, pre. Ug tuwa pa ko Siquijor, wala ta ko diri ron.
Sabi ko sa akin na, pre.
Ay, lisod pa, pre. Ug magalangoy ko gikan Siquijor, baling layo ato.
Unsa pang barko ha, pre?
Ay, barko sa dagat. Lisod po og barko sa Kamad-an. Wala may barko Kamad-an siguro.
Dili, pre ba? Ngalan sa barko ba?
Lisod pod, pre. Ug ilailahon pa nako nangalan ang barko ha.
Pila na po'y plitihan nun, pre.
Mamang mangutana makagpilay pliting na ron sa barko. Maman, ikaw mo bayad?
Asa di ka patulong, pre?
Anong mangutana maka, pre? Maman, mauban ka?
Mama na isang mga kaya ka, pre.
Ikaw kuno mangitag isa ka bulan ng baka, malipay ba ka?
Wa pa kinakita imong baka, pre. Na, maagtan nag part five, wala pa kinakita imong baka.
Ay, mama, magbuot man ka, pre. Mama, di pabuto na ko ni part-time. Ako may gagamaan nga content.
Ay, kay klaro kay istorya, pre. Ay, mayra, kay bala kag prag utok nimo.
Ah, naitaw pa bang buang na ko, pre? Masumba ka na ko, pre.
One hour later.
Sa kaning baka, ha? Iabot na lamang ko aning tanay. Magbalik ko. Ang gihapon ning baka makitaan. Aw, pre, pwede mo utana. Nakita ka sa kong baka.
Wala. Ngano ka kumpare ka na ko kung kailan nimo?
Dili man god kay kumpare mi si Joel niya. Parente man kan Joel, kumpare na puta.
Saan ka na pangangkot?
Ay sa pare, mag-Israel lang puta, di puta magsumbagay na usa man ka nga.
Kanang basaga maguyama-yama. Wa mo ko kibal kinsa ka.
Ipulaman ta magsukanay, magila-ila dito tarong.
Ila-ila. Bago sa nang karon.
Ah, bali. No. <laughs> Bali po ng sumbagong tana, wala pa kong baka, imo man na to sumbago na noon.
Unsay labot na ko mawala imong baka?
Namasin ra man gud ko, kay dugay ra mo kong nawala akong baka.
Mawala sa kapel kauban imong baka.
Ayo, naa si Joel? Hmm, namalay ka dire.
Naa gani ka.
Nganong wa man ka istorya nga dire ka padulong, magkuyog unta ta.
Unsa ko ni tuyo nimo ni Joel nga pila na makakabulan og libot-libot og pangita ng balay ni Joel?
Gikan kog Dipolog, mo akong giari dire kay mag-uli ko ng Londres.
Baligbuguan nimo no? Og gapadala na lang kag kwarta di ay para ipalit og Londres.
Magbuot ka nga daghan mo kwarta ikaplite. Ikaw gaunsa man pud ka dire?
Adoy, gauli ra ko ko ng dagong gihulman ako ni Joel gikan pagsikihor.
Ah, ikaw mo'y labing bugo, kalayo kay atong Siquijor, mura na imong giuli dire, maghatod ra ka ng dagom.
Eh magbuot man noon ka og ganahan di ko magkalas-kalas og kwarta.
Ayaw palabi kalas-kalas ana imong kwarta kay daghang galisod karong panahon na.
Nano wala sila kwarta, maman sala na ko na.
Dili ba karong panahon na daghang kalisod ang uban way gipangkaon nya ikaw sige ra kag kalas-kalas og kwarta.
Oh shit, not good.
Problema maguna na ako ng mga tawhana wala na sila gipangkaon og dili mo kaon di mamatay di ilubong.
Matay bugo agi kay nimo no, di ka kasabot.
Ah, oh, bugo bitaw basig ikaw una makatilaw aning dagom gikag Siquijor.
Tanawa na imong tinubagan kasi limuang na ka. Basin nadaot na ka na imong ampo-ampo anang kawayanan. Basin madugay nimo dagkot-dagkot, maunay ra ka.
Ug kinsa man galing dilingon nato gapuyo aning Linduro. Nakuyahan niyo unta nimo, hinaot ta dunggo nimo akong pagampo. Sa kabulan ako pinangita di akong baka, gikawat magaling dili mo uli. Nga ko tang ampo, nga tanang makakaon sa karne, makahikap lang sa pisi sa akong baka mo kere kunta.
Lo.
Kung bakahan ni siya, di man ako makita ning bakahan ni. Sa no? Ako man ning pisi. Na, tinuod gid ito kong giampuan ang Lindoro tawan gid ito. Tawan gid itong Alindoro akong giampuan kay kaning biyabas oh sablayan sa pisi sa akong baka patay ko.
Oh shit, not good.
Tago ko ni pisi amin nalaman nimo usik ni. Ala. Untang ampo nga tanang makakaon sa karne makahikap lang sa pisi sa akong baka mo kere kunta.